Totoo bang ang mga patay ay nagpaparamdam sa pamamagitan ng panaginip? Hindi po totoo, sapagkat alam naman natin na ang patay ay walang nalalaman na anumang bagay. Wala na silang gantimpala, wala na silang alaala ayon sa aklat ng Ecclesiastes. At ayon sa aklat ng Job, mga kapatid, pinakikita ro na ang patay kapag inilibing na, mga kapatid, hindi na babalik sa kanyang bahay. Kasi wala nang kapangyarihan yun eh. Wala nang hininga, wala nang alaala. Dahil alam natin kapag ang tao ay namatay, ay ang kanyang hininga o yung espiritu babalik sa Diyos at ang katawan babalik sa lupa. So wala silang kapangyarihang magparamdam sa mga buhay. At lalo sa panaginip. Ngayon, bakit minsan ay napapanaginipan yung mga namatay? Pagka ho, lagi ninyong iniisip o naaalala niyo sa pagka kayo gising, pagka nakatulog minsan na panaginipan. Lalo na, ang sabi ng Biblia, kung maraming mga alalahanin at maraming problema, nagkakaroon ka ng mga panaginip.